Ano to?
Bulaklak.
Ano? Magluluto ako?
Ha?
Diyos, gusto mo chop suey?
Ha? Ayaw mo ba? Ano ba yan?
Dito na nga lang.
Morning guys. So, yun lang tayo sumahod. Kaya, yun lang tayo bibili ng flowers for my wife. Bale, bibili muna ako ng cauliflowers. Cauliflowers. Bibili muna tayo ng cauliflower para yun yung bibigay ko. Tapos, tsaka rin bibigay yung mismong flowers. Siyempre, kahit na paano nag-expect yung wife ko na may bibigay tayo sa kanya. So, tulog na siya ngayon eh. Kaya, nakakapag-video ako. So, yun na. Panoorin niyo na lang. Bye! Boss, pwede umutang?
Oo!
Sabi ni Mama, bigay ko na lang mamaya daw.
Oo naman.
Ay, hindi, next week na lang, next week.
Pipicture ka.
Pipicturean?
Oo, tatlo, saka dalawang picture ng kapitbahay.
Ang dami. Yun yung requirements?
Oo, yun yung requirement.
Picture ni Mrs. kailangan?
Hindi na.
Hindi na.
Ikaw ang utang eh.
Meron ba yung cauliflower?
Ha?
Cauliflower?
Kung meron, ayun. Pakita mo nga, Jun, yung cauliflower natin, di lang nalabas pa.
Bilisan mo.
Oo nga. Ang bagal yan. Isa lang. Dapat kanina alas 3 pa.
Broccoli talaga yan.
Yan, yan. Oy!
Magkano yan?
Meron kami dito. Pinalik ng customer. Anak na,
Palitan yan.
ba't kaya ganun?
Sige.
Para initan.
Bro, babalik ko.
Hindi.
Warehouse yan.
Ha?
Wala akong cash eh.
Oo.
Bibidro muna ako. Bibili ako ng ano eh. Doon ako napagbigay kahapon ng ano, ng flowers.
Uy. Oh.
Ngayon, bibigay ko muna yung papaayos ko muna to.
Buti pinauwi ka. Baka hindi ka papauwi mo.
Ha?
Yan na lang.
Hindi.
Kesa rose flower, no? Yan na lang.
Ipapayos ko muna doon sa ano eh. Pero bibili ako ngayon.
O, sige.
Balik ko mamaya. Mag-withdraw lang ako. 65 ah. So ito na guys ah. Cauliflower. So lalagay mo natin guys sa ano. It's time to move on.
Ay, gusto mo uro natin? Gusto mo igilid para hindi ka na ano. Gilid natin yung cart mo. Para hindi kayo naka ano. Sige po. Bye. Saan sa flowers niyo?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So, yun na nga. Dito tayo sa ano. So, yun na nga. Dito tayo sa ano, flower shop. Bibili tayo ng ano, yung bulaklak. Pinayos kay kuya. Kuya! Hello? Kuya. Pinayos natin yung cauliflower ni kuya. Yun muna yung bibigay ko sa misis ko. Ito pa yung dalawa, oh. Akin na yan, ha? Pampatay ba ito? Hindi naman. Okay. Yan. Shoutout kay kuya. Nag-aayos. Guys, ito na yung flowers, oh. Yan guys, oh. Oh, diba? Napakabait kong mister. Ano, kuya?
Vlog kayo?
Oo.
Anong ano niyo sa...
Wala, konti pa lang. Caloy Sim. Meron pa lang akong 1,000 plus pa lang. Bago-bago pa lang. Eh, naka-on din yan.
Wala kasi akong pera kahapon. Eh, di ba, sahod, 14, 15 ang sahod. Oh. Wala akong pambili, kaya ngayon lang tayo bumili. Eh, nag-expect kasi kahapon yung misis ko. Sabi niya, wala akong magbibigay. Kaya naisipan ko na lang ngayon. At least, di ba? Kahit huli na, masaya pa rin. Oo. Ayan. Guys, mura yung ano dito. Bulaklak. Dating 2,000. <laughs> Magkano na lang, kuya? Oh, 500 na lang, di ba? Dito lang yan sa ano. Ayan, oh, guys, oh. Papinas, Papinas pala. Dito sa ano, papuntang, anong ano to, address to? Anong address to? Antipolo pa rin to, di ba? Papuntang Thunderbird. Mura lang dito, guys. Mabait pa yung mga kapatid natin, eh, no? Shout kay kuya, yung mga yan, no? Ang ganda, oh. Talagang pinayos ko yung cauliflowers para ang ganda. Kasi baka hindi ma-appreciate ng misis ko yung cauliflower, eh. <laughs> Mamaya na, guys, mainit, eh. Love. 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 Happy Valentine's. <laughs> Late na. Ngayon lang. Gusto mo? Gusto mo makita? No na.
Ano to?
Bulaklak.
Ano? Magluluto ako?
Gago! Ha?
Gusto mo chop suey?
Ha? Ayaw mo ba?
Ayoko na.
Ano ba yan?
Late ka na nga lang magbibigay eh.
Ano ba yan? Ayaw ng chop suey? Love. Na ito.
Carlo, pag yan, ano na naman?
Ayaw mo ba?
Kalokohan na naman.
Tingnan mo muna. Tingnan mo muna. <laughs> Ano?
Ah, ayaw mo ba? Ayaw mo pa? May cauliflower ka na, meron ka pang bulaklak. I-chop suey mo to. <laughs>
Magkano to?
Ah, mura lang.
Daming pera.
10.
Daming pera.
10 tumpok. Sa Quiapo. Boy, ginagawa ko pa yung cauliflower para sa'yo.
Thank you. Bless ka na.
Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ng mundo'y gagaan.
Bless ka na.
Ay, nako. Gusto mo ba? Thank you guys. Yun lang. Bye.
Sabik ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ng mundo'y gagaan.